Anyway, Jane de Leon at Kelvin Miranda nagkainitan sa isang public space at sa harap mismo ng kanilang talent manager na si Tyron Escalante. Paano ba naman kasi nagtalo ang dalawa sa usapin kung saan kakain dahil birthday ng kanilang manager? Ayaw kasi raw ni Kelvin ng steak na gusto naman ni Jane. Pero ano nga ba ang naging katapusan ng pagtatalo nila? Roll B T R.
Nung wala si Ian.
Hindi ako kumakain dahil kinakain lang.
Ano ako masusunod? Ngayon na nga lang tayo nagkita. Ano ako gagawin susunod? Ito na nga yung tinatanong kung ano yung gusto mo, ako pa rin masusunod. Sinasabi mo.
Ba't ang high, uh, high blood mo? Wala naman dapat pagtalunan.
Parang ko lang inaaway mo ako.
Hindi kita inaaway, Jane. Ang nangyayari kasi lagi yung pabor sa ano, sa lagi yung sa panig ko.
Paano, paano sa tinanong mo ako kanina, di ba? Sabi mo gusto ko kumain, sa kasalanan ko. Paano naging panig ko? You just asked me. Diba? Paano naging panig ko? Tinanong mo ko, sinagot lang naman kita. Eh, sana sinabi mo na maaga na hindi ka pa kumakain.
Hindi naman po.
Okay, ano na lang tayo? Mountain
Hmm.
Bukas pa naman birthday ni Tyler. Sige, ayusin. Ako naman ang magsama-sama tayo ng
Okay na lang, okay lang po ako. Okay lang, sir. Sige, happy birthday.
Hindi, hindi ko gusto, hindi ko tatanggapin yung happy birthday mo kasi hindi naman din maganda. Okay lang kahit umuwi ka na. Ah, wala akong pakialam. Kung ganyan ka kabastos, wala akong pakialam.
Sir Tay, nasa gitna tayo ng public ah.
Oh my God!
Oh!
Tay, successful ang ano, ah, prank,
Si Tyron, successful ang prank.
Successful,
ah.
Si Tyron Escalante po yung manager ni Jane de Leon na
oo.
Kaibigan natin.
naging Darna, kaibigan natin.
Kaibigan po natin.
Belated happy birthday, Tyron.
Na nag-guest dito, nandito rin, di ba, kasama
Nag-guest si
Oo, ang
ni Kelvin,
Kelvin
anniversary ng Marisol
nung
na
Academy.
anniversary.
pinrank lang po nila yun. Pero talagang napikon to si Tyron. Parang totoo kasi na nabastos siya.
Okay lang umuwi ka na, sabi.
O sabi, bastos ka!
Oo, kung, kung ganyan ka kabastos, sabi niya.
Hindi ko kailangan, oh, hindi ko kailangan ng pagbati ng happy birthday.
Oo. <laughs> Ano ba?
Sabi ni Tyron, di ba?
Oo, hindi ko tatanggapin yung happy birthday mo.
<laughs> Pero pagdating sa bahay niya, umuwi, andun mga talents siya lahat na prank lang yon, di
<laughs>
Oo,
ba?
Oo, pero ang galing ni Jen sa kanya, ano
correct.
Ang galing ni
ah, ni, ni Calvin,
Siyempre, mga
Kelvin.
ah, Kelvin ah.
artista.
Oo.
<laughs> Sanay na sanay
Ang galing, di ba, napiko ng
Diyos ko.
umarte.
manager. Ma- mas kampi siya kay Jane, di ba?
Oo, napikon talaga. Na,
<laughs> Hindi kay
oo.
Oo, siyempre babae,
Kelvin.
Eh, kasi, saka birthday niya kasi, tapos nag-aaway, nagtatalo,
pinoprotektahan niya.
<laughs>
di ba? Tapos, nagyaya ng isang steak, pero sabi niya, kuripot daw si Kelvin, kaya parang naniwala siya na ayaw ng steak ni Kelvin.
Ah. Kasi nakalagay kuripot daw talaga.
<laughs> Nakakaloka.
<laughs> Nasa Facebook.
Oo.
Oo, yes.
Anyway, belated happy birthday sa aming kaibigan Tyron Escalante, di ba?
Yes, belated happy birthday, Tay!
Yeah, belated happy birthday, friend.